Hello guys, may mga mamis tayo dito bumabalik sa Shalom Christian by Paanakan. Uh, follow up check up po nila ngayon guys para po sila ay maalagaan ang kanilang pagbubuntis. Kaya bumabalik po kayo kung schedule nyong uh, follow up check up dito sa Shalom. Dahil para lang din po yan sa inyo, para po maagapan kung ano mang kulang dyan sa inyong pagbubuntis o kayo ba ay kulang sa vitamins, uh, maagapan agad ang inyong pangangailangan para po ay na normal po ang iyong papanganak. Ito po si Mamis ay tapos na po nagpapacheck up. Ito po, nilista ko na po para po malaman namin kung kailan niyang balik, kung bumabalik ba siya o hindi. Kaya nililista talaga namin ang kanyang balik. Kaya ito po ang ginagawa ko, maglilista sa uh, mga pasyente na tapos ng chine-check up sa ating midwife. Kaya ako po ang tagalista dito na mailista ko ito para ay check namin kung hindi sila bumabalik guys. O, tapos na si Mami sa kanyang uh, check up, kaya uuwi na po siya. Kaya ito po ang gagawin natin lagi sa kanila na kung kailan sila schedule at check up, uh, i-schedule natin. Ito po si Mami kasama pa ang kanyang baby, nagbabay pa ang kanyang baby sa ating kamera dahil alam niya na kinuhaan siya ng kamera si baby. Ayan po, nakasakay na po sila na sa tricycle. Uh, ingatan po sila ni Lord sa kanilang biyahe kung saan man sila pupunta o uwi na sa kanilang bahay, ay si Lord po ang maggabay sa kanila. Kaya kayo mga mamis, uh, pa kung sino mang wala pang check up, kung wala pang uh, hindi pa nakakaalam sa Shalom, dito lang po ang Shalom sa Cabrera Road. Makikita nyo po ang pangalan ng Shalom. Thank you for watching sa vlog ni Kuya Jhun guys.